So, excuse po sa ingay. Nagwa-water blaster sa loob ng machine. So, nagpa-practice si Edward ngayon mag-trim para matuto siya. Ayan. Kailangan ma-practice sila. Ano? Okay na? Si uh, Nigel. Nagpapaturo ka ba? Tinuturuan ka ba niya? Kailangan magpaturo ka. Show me more, show me more. Kamo pagka kailangan matuto ka sa pag-aalaga ng guya dahil pag siya naka-day off, sa'yo ma-assign yun. I-assign ko sa'yo para pa ay ikaw ang magiging reliever. Pagka ikaw naman ang wala, isa sa amin tutulong sa kanya. So, pinapaliwanag ko yung mga kung paano ang uh, magiging routine sa pag-aalaga ng mga guya namin kasi nag-start na calving almost a week na. Kaya kailangan matuto siya kasi baguhan siya eh. Si Nigel, baguhan. Mga nasa isang buwan pa lang mahigit. Lahat ng mga bago, kailangan silang matrain para sila matuto. Si Edward, uh, first time din mag-train. Hmm. Kung gusto mo rin matuto, magpa-practice ka kung paano mag-train. So, ang tama niyan ay uh, white line. White line yan, yung nasa side ng claw. So, ito ang outer, ito ang inner.
So malimit ang damage sa outer. Malimit yan nanggagaling sa concrete. Kasi may mga sharp, may mga sharp turn tayo na kagaya ng pro truck na yon. Yung pro truck na yon, ayun. May mga sharp turn tayo dyan na pati to, yung round yard bilog. Natutwist ang claw nila. Pag umikot, pag nag, na, lumiko sila, umikot, natutwist yung paa. Pag natwist ang paa, bumubuka. So, yung white line, malimit na ma-, doon tamaan. Sa concrete yun. Sa concrete. Malimit ang white line damage nang galing sa concrete. So, ayan si John. Yan ang veterano na. Hmm. Veterana, veter, vet, veter, veterana, veter, vet, veterans o veterinaryo? <laughs> Tapos na siya magtulak ng baka. Kasi maraming baka dyan sa pitpad kanina. Ayan. Tinulak niya. Palabas doon sa daan doon. Si Gilbert, ayun. Yard wash. Si Gani, nandun. Nag-water uh, blaster. Naglilinis siya ng shit. So, meron pa kaming, uh, ilan pa to? Tatlo pa. Tatlo pang uh, titriman ni Edward. Right. We'll see you guys around.